Hello! What's up, guys? Tayo ngayon sa ano, dito sa San Fabian Beach, Pangasinan, guys. At ito ngayon, oh. Dito, ang haba nito, guys. Doon, oh. Ang haba niya. Doon, hanggang doon. So ngayon, Tuesday, medyo ano, medyo kukunti ang mga tao. Ano? So, napupuno siya pag ano, weekdays. Ano, puro ano, cottage, ang daming cottage, guys, oh. Ayan, oh. Doon sa dulo pa doon. Daming ano doon. Tsaka yung mga banana boat nila, ready lahat. Oh, ganda ng dagat. Nandito yung sasakyan, ayan, may mga cottage ayan, oh. Kagandahan dito, merong mga ano, mga kanya-kanyang cottage na, kanya-kanyang may-ari. So, pwede kang mag-rent overnight. So, ano, dahil yung sasakyan doon. Ang ganda ng buhangin nila. Ito, daming nagtitinda na mga damit-damit sa tabing karsada. Ay, yung mga bata, ang saya-saya nila. So, bago pa lang ako dito. Bagong nakarating dito sa San Fabian Beach Resort. Daming nagbebenta, oh. Kanya-kanyang gimmick, kanya-kanyang diskarte, siomai, with rice. Pwede ka nang bumili. Ano? Daming naliligo. Dun, dun pa, oh. Daming naliligo dun, oh. Yang sarap, sarap, guys, sarap dito. Oh. Mainit lang, sobrang init dito sa Pangasinan. Grabe, kaya kailangan mag-beach ka dito sa may tabing dagat. 100 daw per person ang bayad dito sa banana boat pag umarkila kayo.
Sa ngayon, medyo maalon ng konti. Lapitan natin yung tubig, guys. Ganda rin yung buhangin niya, oh. Matigas. Pwede nga daanan to ng ano eh, sasakyan. Ayun, oh, may mga daan ng motor, oh. Matigas yung buhangin niya. Maganda. Ayun, oh. Wow. May mga pinaaarkilang salbabida. Siguro yun yung ano, South China Sea. Doon na siguro yun. Ayun eh, medyo ano na. Medyo hindi na makita yung ano, open sea. Haba nito, guys, San Fabian Beach na to. Ang haba hanggang doon, oh, sa dulo. Doon, ayun, oh. Haba niya, oh. Lahat yan may cottage. Lahat pwedeng arkilahin. Hanggang doon pa sa kabila, oh. Siguro mga private yon, private beach resort. Kasi medyo may mga bahay na yun, oh. Ganda siya. Ang malinis naman. Ito guys, pwede mong arkilahin. Nandito kami sa Malyari, Malyari Beach Resort. Ganda siya, may kwarto na siya doon, may mga rooms. Ayan, oh, Malyari Beach Resort. Pwede kayong magpa-book advance, ayan. Ito, ang ganda ng loob, oh.
Ito yung mga room nila, yung may mga room sila dyan. Ayan. Ito, alas 4 na. Beach ng San Fabian Beach. Ito na. Uwi tayo, uuwi na. Yan sila ngayon. Lakas ng hangin. Lakas ng alon. Oh. Isang alon ng ano. Dito pa kami, guys, hanggang alas 4. Ganda. Ang ganda ng dagat. Lakas ng ano. Lakas ng alon. Yan oh. Parang ang sarap mag-surfing dyan. Saya-saya ng mga naliligo.